Sinabi umano ng isang Chinese general na kayang-kaya umanong talunin ng kanilang maritime militia ang Philippine Coast Guard sa South China Sea dahil walang kakayahan ng P C G na kumprontahin ang malaking barko ng kanilang maritime militia.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabi umano ng isang Chinese general na kayang-kaya umanong talunin ng kanilang maritime militia ang Philippine Coast Guard sa South China Sea dahil walang kakayahan ng P C G na kumprontahin ang malaking barko ng kanilang maritime militia. Sinabi ng commander ng Chinese Navy na si Admiral Liu Zhiping na kumpiyansa siya na tatalunin ng Chinese Maritime Militia ang Philippine Coast Guard sa isang labanan sa South China Sea. Idinagdag niya na alam umano ng Chinese Maritime Militia na limitado lang ang kakayahan ng Philippine Coast Guard dahil sa liit ng bilang ng mga barko nito at hindi rin umano armado ang P C G vessel na nakadeploy sa South China Sea. Ngunit ayon naman sa ilang analista na malabong mangyari ang sinabi ng Chinese Admiral dahil kapag inatake ng Maritime Militia ang mga barko ng Philippine Coast Guard, siguradong sasaklolo kaagad ang U S military at sa uli ay siguradong pagsisihan umano ito ng komunistang bansa. Sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong Huwebes na sa kabila ng maraming pagtatangka sa probokasyon, ang bansa sa pamamagitan ng Armed Forces of the Philippines ay nananatiling isang pwersa at boses ng katwiran na nagpapakita ng responsable at marangal na pag-uugali sa paglutas ng mga isyu alinsunod sa internasyonal na batas. Idinagdag niya na ang Armed Forces of the Philippines ay inatasang itaguyod ang pambansang seguridad at dapat na patuloy na pagbutihin ang kanilang kahandaan sa pagpapatakbo upang epektibong maiwasan at tumugon sa kasalukuyan at umusbong sa mga banta. Hinimok din ng Pangulo ang Armed Forces of the Philippines na pahusay ng mga umiiral na alyansa at pakikipagtulungan sa mga dayuhang katapat nito at tuklasin at bumuo ng mga bagong partnership batay sa mga karaniwang layunin habang isinusulong din ang pambansang interes ng Pilipinas.
Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng U S Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea kung sakaling magkakamali ito sa pinagtatalo ng karagatan. Sinabi ng commander ng U S Navy seventh Fleet na si Vice Admiral Carl Thomas na nakahanda anumang oras ang kanilang hukbo na kumprontahin ang mga barko ng komunistang bansa sa South China Sea. Sinabi niya na dapat iwasan ng Chinese Navy na magsagawa ng anumang agresibong aksyon na ikakapahamak umano ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines upang hindi nito matikman ang bangis ng U S Navy. Sinabi ni Thomas na hindi umano alam ng People's Liberation Army Navy ang totoong kakayahan ng U S Navy kaya't nararapat lang na manatili itong tahimik at mahinahon upang makaiwas ito sa gulo. Iniulat ito matapos sinabi ng Foreign Ministry ng China na ang Estados Unidos ay walang karapatan na makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas at ito ay sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea. Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning sa isang regular na press briefing ng Estados Unidos ay hindi partido sa isyu ng South China Sea at wala itong karapatan makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas. Ang China at Pilipinas ay nagkaroon ng ilang high-profile na komprontasyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea, partikular na sa pinagtatalo ng karagatan malapit sa Ayungin Shoal na kung saan ay matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nauna nang sinabi ni U S President Joe Biden sa isang talumpati sa White House ng komitment ng Amerika sa depensa ng Pilipinas ay nananatiling matatag at ito ay matapos inakusa ng Manila ang China ng pagsasagawa ng mapanganib na maniobra sa West Philippine Sea. Sinabi ni Biden sa kanyang pahayag sa isang joint meeting kasama ang Prime Minister ng Australia ng anumang pag-atake sa mga Filipino aircraft vessel o armed forces ay mag-aaktiba sa Mutual Defense Treaty dito sa Pilipinas.
Nagkasundo kamakailan ang Estados Unidos at Pilipinas tungkol sa mga bagong guidelines para sa kanilang Mutual Defense Treaty. Partikular na na sinabi sa bagong guideline na Mutual Defense Commitment ay ipapatupad kung magkakaroon ng anumang pag-atake sa alinmang bansa at saan man sa South China Sea.